So, ayun. Nagluto po ako ng bangus para sa mga bata. Yan.
Hello guys, meron tayong pritong bangus for the kids.
<laughs> Ulit-ulit. Tapos, nagluto din, mag-prepare din ako ng for lunch ang aming um, tukmem. Ayan, samahan na rin natin ng kalamansi. Wow! Kalamansi at saka yung sa tukmem, pinalkang ti Ilocano, guys. Ken inabraw pay kanayon jay sidami tatta nga aldaw. Mm, fresh from the mga ano lang yan, kapitbahay. <laughs> Pinamimigay ba? Tapos, yan. Um, himay-himayin ko na para ano, pag nagluto na ako, nakaluto na ako, kakain na kami agad para yung gulay hindi siya ma- malata. Yan. May isang talong, konting talbos ng kamote, at saka ano pa ba yan? Mm, kwantong, spinach. Sarap yan, guys. Tapos, eto di kwantong, guys, ni. Basit laeng. Kunti lang siya para ano, nakakaano din, nakakasuya pag marami. Yung ano, talong. Yan. Tapos, iluluto ko na. Kung lagyan lang ng ano, ayan, hiwa-hiwa. <laughs> May isa piraso lang nga talong, guys. Tam, dalawa lang naman kami ni mister ang mag-uulam. Yung mga bata, yung prinito kong bangus ang ulamin nila. Ang mga bata ngayon hindi masyadong mahilig sa gulay, kailangan mo pang ipilit. Tapos, yung luya naman at saka ano, konting luya lang at saka isang konting luya, isang sibuyas. Ayan. Tapos, eh, hugasan. Tapos, yan. Ilagay ko na. Wala nang ano, para mabilis lang ba. Ilagay ko na sa kasirola. Tapos, yung sibuyas, hiwa-hiwain. Isa lang din. Tapos, yung, yan, hiwa-hiwa.
Isda.
Tapos, isunod ko na ilagay isda, yung buntot ng bangus na prinito ko. Yan.
Lagyan natin ng bagoong. Yan. Konti lang. Para hindi, hindi pwedeng masyadong maalat. Bawal. <laughs> Yan. Mm. Tapos, magic sarap. Pampasarap. Konti lang din. Yan. Wala na. Hmm. Yung tira ko lang yan kahapon. Yan. Tapos, ipapakulo na. Tapos, isunod ko naman yung rekado ng, ano, tukmem. Yan. Luya. Tadtadem lang di luya. Hiwa-hiwain ng maliliit. Tapos, susunod mo yung sibuyas. Tapos, yan. Hiwa, hiwa. <laughs> Yan. Para mabilis lang, guys. Yan. Sige, hiwa pa. Hiwa-hiwain lang din ng maliliit. Tapos, magpakulo ng tubig at ilagay dun sa, ano, tukmem. Yan na. Lagay na yung mga hiniwang rekado. Tapos, lagyan ng konting betchin. Yan. Betchin. Konti lang. Ang palasa lang. Tapos, lagyan din ng asin. Yung ibang nilalagay bagoong, pero mas ako prepare ko yung asin para hindi siya ma, ma ano ba, maamoy. Yan, tapos lagyan na ng kalamansi. Lagyan ng kalamansi, tapos pirresin. Pispisin yung kalamansi, guys. Gamit na rin tayo ng pangsala para yung buto hindi siya maihalo dun sa ulam. Yan. Pispis, pispis. Depende kung gaano kaasim yung gusto nyo, guys. Pero sa akin, prepare ko yung maasim-asim para ano, panlaban dun ba sa nilagay kong ano kanina, asin na medyo marami. Yan. Hmm, sarap yan, guys. Maraming kanin ang mauubos pag ganyan ang ulam. Lalo ngayon at umuulan. Yan, halu-haluin, halu-haluin lang. Tapos, yan. Luto na siya, guys. Yan. Yan, simpleng ulam, guys, sa tanghalian. Mm.